Amen. Tinutuloy po natin ang ating pag-aaral sa Matthew chapter 16. And the last time I dealt with this passage was on a Sunday morning. At sa paksang iyon, sa Matthew 16, ay tinalakay natin ang pinakamahalagang tanong na pwedeng itanong sa isang tao eh. Kung natatandaan niyo kung paano sinabi ng Panginoon, ano ba sabi ng mga tao patungkol sa akin? And of course, they answered one of the prophets, and yet, very personal ang tanong ng Panginoon in Matthew 16:15. He said to them, "But who do you say that I am?" Again, a very important question. Para bang sinasabi ng Panginoon, okay, more than what everyone else says, what do you say about me? At yun naman mahalaga, di ba? Sino ang Panginoon sa atin? Hindi yung base sa sabi ng iba o base sa nabasa natin o narinig natin, but personally, sino ba siya sa atin? And so, again, pagdating sa 16, Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God." Bakit napaka-diretso at walang pagdududa yung sagot ni Peter? And the Lord, of course, reveals that in the next verse, probably one of the greatest confessions ever. And he can say it with all conviction, sabi sa 17, Jesus answered and said to him, "Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven." Maliwanag ano, yung pagkakaiba ng pagpapahayag ng Diyos sa tao kumpara sa kapahayagan na meron tayo base lamang sa ating sariling kakayanan. Okay? No one could have revealed that. Ano man ang training, ano man ang background ni Peter and all of the other disciples, kahit mga Hudyo pa sila, nothing else could have made them prepared for that revelation but God Himself. At yun nga ang pinakamainam, di ba? Kapag ang Diyos nagpahayag, inaalis niya yung mga pagdududa, inaalis niya yung mga clouds sa isip natin. Nung una marahil hindi pa ganun kalinaw. And yet, dahil nagpahayag ang Panginoon, nagpakilala siya, nagiging mas malinaw. Una, sino ang Diyos? Pangalawa, sino tayo? At ang ano ang kanyang ginawa para sa atin. Kaya nawala yung pagdududa in the mind of Peter. But we could also say na hindi lang si Peter marahil. He was the spokesman of the group, but he was just echoing yun din ang laman ng puso at marahil ng isip ng iba pang mga alagad sapagkat nagpahayag din sa kanila ang Panginoon. Pero hindi doon natapos doon. Sabi sa verse number 18, "And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell or Hades shall not prevail against it."
Now, again, one thing we can be sure, hindi si Peter yung sinasabi ang rock. Okay? Kasi alam naman natin from the Greek word Petros, yung pangalang Peter, maliit na bato lang or a small fragment of the rock. So, hindi pwedeng siya yon. Whereas, of course, speaking of Christ Himself, who is Petra, massive boulder. Doon pa lang napakalaki ng kaibahan. Ang totoong bato, ang Panginoong Jesucristo. And we would also know from 1 Corinthians 10:4, speaking of what happened to Israel, and then sa tagpong ito, ang sabi, "And all drank the same spiritual drink, for they drank of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ." So Scripture itself would interpret itself na walang ibang bato kundi ang Panginoong Jesucristo. And by virtue of who He is, sino siya, ano ang kanyang karakter bilang matibay na bato, bilang muog, totoong ang Panginoon nga, hindi any person na kiniklaim ng iba. Nung sinabi ng Panginoon, "Upon this rock I will build my church," so either it's the Lord Jesus Christ Himself, siya yung pinaka-bato, pinaka-pundasyon ng kanyang iglesia, at siya rin ang tagapagtatag. Or, may another point of view binabanggit ang iba na may sense din, it's possible it is built upon the statement of Peter. Nung kanyang sinabing, "Thou art the Christ, the Son of the living God." Simply because ito rin ay mensahe ng Diyos. Again, based on the Lord Jesus Christ. Sa kanya pa rin bumabalik. So, in any which way you take, talagang ang Panginoong Jesucristo pa rin yung batong iyon. Ang saligan ng kanyang iglesia. Now, you will notice that this is the first time that the word church is used in the New Testament. Na kung matatandaan natin, that term church is an ordinary word actually eh. Basta magkaroon ka ng meeting or gathering, an assembly, during those times, ang tawag dyan, church. Pero tinake ng Panginoon ang term na yan to have a special meaning. It is not just an ordinary gathering, but the gathering of His people. Yung mga tinubos ng Panginoon. Kaya nung sinasabi niyang, "Upon this church," it is His. Sa Kanya yan eh, siya ang tumubos. Kaya mahalaga sa Panginoon, di ba? Kaya hindi po pwede na may mga nagsasabing Christians, mahalaga si Kristo sa akin, hindi mahalaga sa akin ang kanyang church. Impossible, because siya ang nagbigay ng kanyang buhay para sa kanyang iglesia. And when He says, "I will build my church," may totoo siyang iglesia, ibig sabihin, meron siyang sinasabing mga iglesia na hindi sa kanya. So we should also distinguish that fact. And of course, as we know, Yung kanyang church, which is His body. Tayo yun eh. He is the head and we are His body. Kaya mahal na mahal ng Panginoon ang kanyang iglesia. He gave Himself for it. Nung binabanggit nga daw yung the terms, the gates of hell, according to Adam Clarke, it can refer to the machinations and powers of the invisible world. So, yung kapangyarihan ng puwersa ng kaaway. Yan yan. Whatever Satan and his angels can throw at, that could refer to the gates of hell. Of course, natandaan natin, since sinasabi ito ng Panginoon sa Caesarea Philippi, which is a very pagan place. Marami sila mga Diyos-Diyosan. In fact, habang wino-worship nga daw nila si Pan, na isa sa kanilang mga Diyos-Diyosan, meron pa siyang parang cavern na patungo doon, papunta sa ilalim ng lupa. Kaya somehow, the Lord Himself, during this particular time, He was declaring His own victory sa lugar na iyon. At walang magagawa ang kaaway sa kanyang iglesia sapagkat nasa kapangyarihan niya yun. So talagang deliberately, sinadya ng Panginoon para ipakita siya ang mas makapangyarihan at hindi mananaig ang mga puwersang ito ng kadiliman. Kaya mga totoong anak ng Diyos, we can claim that kind of victory coming from our Lord Jesus Christ. When they speak of gates during those times, mahalagang lugar yung gates eh. Kung natatandaan nyo, kahit in Genesis, sa natagpuan si Lot nung pinuntahan ng mga angels, hindi ba nasa gate? Ito daw yung tagpuan ng mga matatalinong tao, ng mga leaders, dyan sila nag-uusap-usap. But again, when the Lord mentions, kahit daw anong strategy or strength ni Satan and his angels, hindi maaaring makapanaig sa kapangyarihan ng Panginoon at ng kanyang iglesia. And because of His power, we can also be on the offensive. Remember, hindi lamang tayo may armor of God para as a defense. Meron tayong pang-offense, which is the Word of God. Ano ba? So, ibig sabihin, kapag tayo nanalangin at kapag tayo ginamit ng Panginoon, dala-dala ang kanyang mga salita, pwede tayong magwagi kahit sa madilim na mundong ito. At yun lang meron tayo, di ba? Yung liwanag ng salita ng Panginoon. Dala-dala natin yan to be able to proclaim the Word of God para ang mga taong nasa kadiliman, sila rin ay mapawalan doon sa kalagayang iyon. So, nung sinabi ng Panginoon, "I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven."
Now, habang sinasabi ng Panginoon ito kay Peter, of course, definitely we would imagine Peter being the leader of the group had a very special place among the disciples at somehow meron siyang special privileges eh. Okay, pero hindi ito yung privileges na sinasabi ng iba na sa kanya lang binigay. Matatandaan nyo, pag palaging binabanggit ang mga apostles ng Panginoon, nasa palaging unahan si Peter. Again, being the spokesperson and leader of the group. Sa pamamagitan ni Peter, na ipangaral ang ebanghelyo on the day of Pentecost at maraming mga Hudyo ang nakapasok sa kaharian ng Diyos. Remember that in Acts chapter 2. And then, si Peter din ang kauna-unang ginamit para sa mga Gentiles nung ipangaral niya sa Acts chapter 10 yung ebanghelyo sa pamilya ni Cornelius, the first Gentile convert at that time. Although it would be the Apostle Paul, again, who would be the apostle to the Gentiles. So, ginamit ng Panginoon si Peter, pero walang argument tayong makikita na sa kanya binigay yung susi. Yung susi, <laughs> may manok pa nga daw, di ba? <laughs> Yung manok ni San Pedro. So, hindi ibig sabihin siya nagbabantay sa langit at sino man gusto niyang papasukin o hindi, sa kanya nakasalalay. Hindi. Walang ganoon. Wala kang mababasang ganoon because somehow, when you connect yung ibinigay ng Panginoon, we would have a clue. Ano yung gustong sabihin ng Panginoon dito? Does it mean Peter had a very, very special power? O habang sinasabi ng Panginoon, ito yung kapangyarihan na meron ang mga, of course, the apostles, and later makikita natin sa mga Christians ibinigay. Ano yun? So, ulitin ko yung part na sabi ng Panginoon, "Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." Sa mga Jewish rabbis, they had that kind of authority. Lalo na tagapagturo sila ng kautusan ng Panginoon. Somehow, kinikilala sila na may susi sila pagdating sa kaalaman, pagdating sa Diyos at sa mga kautusan ng Diyos. So that idea was carried over nung sinasabi ng Panginoon that Peter, together with the other apostles, they would have that kind of authority. Lalo na habang pinapangaral nila ang salita ng Diyos. So bakit mahalaga to? Kasi nga, lahat ng meron tayo, tandaan nyo, lalo na in the New Testament, eh, galing sa turo ng Panginoong Kristo o sa turo ng kanyang mga alagad. Anong sabi sa Ephesians chapter 2? Remember this. Ephesians chapter 2, alam natin to eh. Sabi sa verse number 20, And are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. So, ang Panginoong Jesucristo, ang totoong saligan, and then pagkatapos niya, ang mga apostles, foundation of the apostles and the prophets. So talaga may plano ang Diyos para gamitin sila at sa pamamagitan nito, natutunan natin ang mga salita ng Panginoon. Kaya dala-dala natin ngayon yung salita ng Panginoon. So, one thing we can conclude is the authority that was given to them, hindi sa kanila personally. Bagamat may mga apostolic gifts before na sa panahon nila pwede silang magpagaling, but those can only happen habang ginagamit sila ng Panginoon. Di ba? Kahit nga si Apostle Paul, hindi niya matanggal yung kanyang thorn in the flesh kasi sabi ng Panginoon, yung grace niya sufficient eh. Hindi plano ng Diyos. So, hindi lahat ng sakit na pagaling nila, but only because the Lord used them. So, in this case, habang binigyan sila ng authority, it is a matter of the authority of the Word of God. Yung mga katuruang ibinigay sa kanila ng Panginoon. Diba? Dahil nga sa kanila ipinagkaloob, matitiyak natin tama ang mga katotohanan nakasulat dito. And, as you would know, as the Lord would use Peter and the other apostles, they will proclaim the gospel of the Lord Jesus Christ. Nagpapasimula ang church at ang utos ng Panginoon, ipangaral nila sa iba't ibang dako from Jerusalem, Judea, Samaria, and to the uttermost parts of the earth. And it happened. Pagkatapos ng resurrection ng Panginoon at yung pagbabalik niya sa langit, tinupad nila yon. See? Kaya, yun yung mission na ipinagkaloob ng Panginoon sa kanila ay ipinagkakaloob din sa atin. Yun yung pag-unlock ng key. Because sa makapangyarihang salita ng Panginoon, ang mga taong makakarinig ng plano ng kaligtasan, sila rin ay pwedeng alisin ng Panginoon mula sa kadiliman tungo sa kanyang kaliwanagan, mula sa pagiging alipin sa kasalanan para maging mga anak ng Diyos. We have that kind of privilege even right now in the sense na pagsalita ng Diyos ang pinangaral natin at ang kanyang mga ang katotohanan ng kaligtasan mula sa Panginoong Jesucristo, ang Diyos ang pwedeng kumilos. Do not underestimate the power of God in saving people. Diba? Sabi nga ni Pastor Eric, matagal-tagal na tayo hindi nakakakita o nakakarinig ng ginawa. Pero may ginagawa ang Diyos eh.
It's only a matter of time if we continue to be faithful when we pray and continue to share His word that God Himself will be the one to save people. May ginagawa siya. Huwag tayong manghinawa, di ba? We should not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. So that was the key that was given to them. And then nung sinabi niya, then he commanded his disciples that they should tell no one that he was Jesus the Christ. It was not yet the time. Alam naman natin, bago dumating yung pagkapako ng Panginoong Jesucristo at kanyang pagdurusa, may mga pagkakataon na sinasabi niya, "Wag muna." Pero pagkatapos na inialay na ng Panginoon ang kanyang buhay at siya'y nabuhay na maguli, panahon na para sabihin. So wala tayong authority para sabihin na hindi pa panahon, now is the time. Let's tell them whenever there's an opportunity. Let's claim God's promise of salvation for people, both for our family members, sa ating mga kaibigan, sa mga tao na nakakasalamuha natin. What would have happened kung hindi naging masunurin yung mga naunang Christian sa atin at hindi nila binahagi sa atin ang salita ng Diyos? Where would we be? Diba? So, in that kind of declaration, makikita natin, it's a matter of God revealing Himself to people. At yun naman eh, that's the heart actually of the gospel. What happened to the Lord Jesus Christ. And when we continue with this, sabi dyan, verses 21 downwards, from that time Jesus began to show to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elders and chief priests and scribes, and be killed and be raised the third day. Yun mismo, yung the heart of the gospel. Anong mangyayari sa kanya? Sinasabi na niya malapit na eh. Pero ma-imagine natin, this statement dumating sa kanila as a shock. At ang isang bagay na hindi nila natandaan sa lahat ng sinabi ng Panginoong iyan ay mabubuhay siyang muli. <laughs> Nagduda sila noong panahon. Pero marahil nagulat sila, nalungkot sila, para bang, bakit? After everything na tinuro niyo sa amin, pagkatapos na makita namin ang inyong kapangyarihan, and then mangyayari yan? Hindi. In fact, that concept was too foreign. <laughs> Sabi sa verse number 22, then Peter took him aside and began to rebuke him, saying, "Far be it from you, Lord, this shall not happen to you." Yun yung sasabihin natin. <laughs> Yung, imagine the boldness of Peter. Alam natin, Peter was a bold man. Pero pagkatapos niya, at hindi natin alam ang time frame, from the moment he said, "Thou art the Christ," and then, nung sinabi naman ng Panginoon yung kanyang pagpapakasakit at kamatayan, Bigla-bigla, lumakas naman ang loob niya. Sumobra naman ng tapang. To the point, kukontrahin niya ang Panginoon, hindi na siya nag-iisip at this particular time ng tama. So imagine the scene. And bakit ganun na nangyari? Nag-confess si Peter that he was the Son of God at the Lord Jesus Christ commended him, He complimented him kasi nagpahayag ang Diyos sa kanya. At nung narinig niya ngayon, he would suffer. Teka, teka, teka. Hindi mag-register. Something is wrong. Sa kanyang isip at pakiramdam, hindi yan dapat. Because, imagine, binigay na nila lahat. Talaga namang sinuko na nila lahat. Ngayon pa, hindi mag-reconcile sa kanyang isip. At mapapansin niyo nung sinabi dyan that he began to say these things, sabi ni Carson, napaka-posible, bigla siyang kinut off ng Panginoon. <laughs> Hindi na siya pinayagan ng Panginoon na magsalita ng mas marami pa. Why? Because alam na ng Panginoon saan nanggagaling itong si Peter. So, ang naging problem ni Peter was over confidence sa sarili niya. Naging tama eh. At kung paanong marahil nagulat siya, pinapahayag lang naman niya, "Thou art the Christ, the Son of the living God." Hindi niya alam directly na talagang ang Ama ang nagpapahayag sa kanya, ginagamit siya. Nagulat siya noon. And that was a great blessing. Marahil din on the opposite end, nagsasalita lang siya at hindi niya alam na hindi gusto ng Panginoon yung kanyang sinasabi. Gusto lang naman niyang ipagtanggol ang Panginoon. Yeah? Maganda naman ang kanyang motibo, parang nilalahad lang yung nasa isip at puso niya, which probably a loyal disciple would also do. Kahit sino man ang nandoon, marahil sasabihin na lang. But again, ang difficulty, hindi na siya nakinig sa Diyos, kundi sa kanyang sarili. At ang hindi niya na-realize, Satan was the one working in him. At hindi na siya, again, aligned sa salita ng Panginoon, sa mga sinasabi ng Panginoon. Naging parang mas marunong na tong si Peter. In fact, it became a contradiction to what the Lord Jesus Christ said. Pakabilis, ano? Contrast. Ang sagot tuloy ng Panginoon, but He turned and said to Peter, "Get thee behind me, Satan, for you are an offense to me, for you art not mindful of the things of God, but the things of men." Napaka straightforward at marahil napakasakit nung tinawag ng Panginoon siya Lumayo ka sa akin, pumunta ka sa likuran ko, Satan. Pero that was a very, very right response. Because, again, pwede ang isang Christian, one moment to be all out for God, and then something happens at hindi na siyang ang isip at puso niya talagang sa Panginoon, and we allow something. At kahit maliit na gateway, pwedeng gamitin ng kaaway para imbis na yung salita ng Diyos, imbis na spirito ng Diyos ang nagkocontrol, yung laman at yung sarili. And that was the key. Sabi ng Panginoon, bakit offensive ngayon si Peter? Because you are not mindful of the things of God, but the things of men. Biglang nagbago. Nung unang-una, talagang sa Diyos lahat eh. Eh, biglang nalihis. Puro yung gusto na ng tao. And that's where we should also be very, very careful. One moment we can be singing and praising God and thanking Him for all of the good things He has done and even for who He is. Another moment, hindi tayo aware, meron lang tayong nabasa o napanood. And again, it can be anything na iba na ang isip at puso natin. Kung nangyari to kay Apostle Peter, sino sa atin ang exempted sa ganong pagkilos ng kaaway? Kaya nga, di ba, we should be aware of the working of the enemy. Di ba? Talagang let's guard our hearts. Let's guard our eyes, our minds, yung tenga natin. Lahat. Ino-offer natin sa Panginoon. Bakit? Mahina pa rin tayo eh. May magawa tayong mabuti, salamat sa Panginoon. Pero once na hindi na tayo sa Diyos nagtitiwala ng buong puso, and we lean on our own understanding, ikakabagsak natin yun. Hindi natuwa ang Panginoon. <laughs> Kaya nga ang isang commentary, kung si Peter hindi aware, maring hindi din tayo aware. It is often much easier to be a tool of God or of the devil than we want to believe. <laughs> Hindi natin napapansin, di ba? Again, because we are servants of the Lord, we are children of God, gagamitin tayo ng Panginoon. But at the same time, pwede rin tayong gamitin ng enemy kung di tayo aware. But may the Lord continue to fill us. Ang suggestion nga daw ni Origen na isinulat naman ni William Barclay, nung sinabi ng Panginoong Jesucristo, "Get thee behind me, Satan." Sinasabi niya, "Peter, your place is behind me, not in front of me. It is your place to follow me in the way I choose, not to try to lead me in the way you would like to go."
At di ba ganun tayo? When we think of something very brilliant o pakiramdam natin, ito na yun! What do we do? We manipulate things and instead of praying and asking for God's help, gagawin ko na lang, Panginoon. <laughs> Tulungan niyo na lang ako. Diba? Pero hindi nang role natin eh. He is our shepherd. We are His sheep. Susunod tayo sa Kanya. Huwag nating hayaan na tayo ang nangunguna sa Panginoon because that's not our role. At yun nga, when Peter had a different emphasis, you're not mindful of the things of God, but of the things of men, he exposed himself to satanic thinking. At alam naman natin, pag hindi tayo nag-ingat, the ways of the world can actually be used of the enemy dahil nga hindi na base sa salita ng Diyos. Ingat tayo, mga kapatid, kahit gaano tayo katagal, kahit gaano tayo kabago, and yet there's still that spiritual battle. Let's allow God to fill our minds and hearts. Kung may pagbabagong kailangan gawin ng Panginoon, puspusin niya tayo, punuin niya tayo ng kanyang mga kaisipan. And let's throw away those things na alam nating hindi nakalulugod. Again, Peter was a perfect example of someone na talagang gustong-gusto niya magpagamit sa Diyos. And the Lord revealed Himself and used him. So experience that great victory in the Lord. But also, on the other hand, naranasan din niya, ayaw niyang paniwalaan ang suffering ng Panginoon, ikinabagsak niya at this particular time. Tandaan niyo, ang concept nila of the Messiah is a very victorious Messiah. At hindi nila matanggap na ang Messiah to kailangan magpakasakit at mamatay. But again, whatever we believe, we must base it on the Word of God. Kontra man sa isip at puso natin, and yet we submit to God Himself. Casting down imaginations and every high thing that exalts itself to the knowledge of God. Pasakop natin sa Panginoon. May the Lord be pleased to bless us for this afternoon. Mighty Father, maraming maraming salamat po sapagkat nagbibigay kayo sa amin ng paalala na kung gaano kasarap at gaano ka posible, Panginoon, na kami po ay mapuspos ng iyong banal na Espiritu at patuloy kayo magpahayag sa amin Posible rin, Panginoon, during our unguarded moments na magkaroon ng puwang ang kaaway para kumilos sa amin upang ang aming kaisipan ay hindi na naaayon sa inyong salita at hindi na ayon sa inyong kalooban, kundi marahil na itataas na namin ang aming sarili o ang ibang tao, ang philosophy ng mundong ito. And yet do guide and guard us, O Lord, sapagkat sa inyo po nagmumula ang lahat ng mayroon kami. Bless your people, guide us even as we depart from this place, and we commit all of these things in the mighty name of our Lord Jesus Christ.